Hello mga guys, have a great day. Magandang araw po sa lahat. For today's video mga guys, isi-share ko lang po sa inyo na ganito po kami kumain dito sa probinsya po mga guys. Ay pala mga guys, andito po ako pala ngayon sa Barangay Sunggoy po ng lungsod po ng San Pablo, Zamboanga del Sur mga guys. Mga guys, kasama ko po yung mga tiya ng asawa ko, parents at saka mga lolo at lola niya at saka mga cousins po at saka pamangkin po niya mga guys. Mga guys, ganito po kami kasaya pag kuma- kumakain dito sa probinsya mga guys. Nagkakamay at saka yung pagkain andito po sa ibaba po mga guys. Yan po mga guys. Yan pong nakaupo mga guys. Siya po si Ate Alma po mga guys. Yung tiya po ng misis ko mga guys. At ako naman mga guys, oh, kain na kain mga guys kasi sobrang sarap po ng ano, uh, sabaw po ng Bisayang manok mga guys, o native chicken mga guys. Mga guys, kung gusto niyo kumain mga guys, eh, ali kayo mga guys, samahan niyo po kami kumain mga guys. Sobrang nakapa, napakasaya po mga guys. Yan, inuupuan ko mga guys. At ito pa yung bibi namin mga guys, oh. Si Bibi Princess Ezekiel, dalang-dala, kargang-karga po siya ng aking misis po, yung mami po niya mga guys. At saka si Lolo, Lola Duling pala mga guys. So, yan mga guys. Ayan si Lola Duling, yung naka-green po na t-shirt. Kain ka la. Kain ka. At saka kasama mga bata. At saka yung sobrang saya talaga pag kumakain nagkakamay at saka uh, pagdami kayo, sayang-saya mga guys. So mga guys, samahan niyo po kami sa pagkain dito mga guys. Kainan po tayo mga guys. So mga guys, don't forget to heart, share, and follow to my page. At saka huwag kalimutang i-subscribe din yung YouTube channel natin mga guys, Alvin Manos Vlog po mga guys. So yan lang po mga guys. Bye guys.